Hello mga ka-Ricrod! Kung isa ka sa mga Pilipino nangangarap makapagtrabaho sa ibang bansa, particular sa Europa, ang bansang Ireland ay isa sa mga dapat mong isaalang-alang. Sa mga nakaraang taon, mabilis ang pag-unlad ng ekonomiya ng Ireland at kasabay nito ang pagdami ng mga trabahong bukas para sa mga dayuhan, kabilang ang mga Pilipino. Mula sa teknolohiya, construction, education, hanggang sa kalusugan, napakaraming sektor ang nangangailangan ng mga skilled workers. Ayon sa pinakabagong ulat ng mga recruitment experts gaya ng Morgan McKinley at Edstellar, may matinding kakulangan sa mga kwalipikadong empleyado sa Ireland. Kaya't aktibong humahanap ngayon ang mga Irish employers ng mga manggagawa mula sa labas ng bansa. Sa video na ito, talakayin natin ang mga trabahong in demand sa Ireland, pati na rin ang mga benepisyo sa pagtatrabaho doon, saan pwedeng maghanap ng job openings at mga tips para makapag-apply ng tama at epektibo. Kaya kung gusto mong malaman kung anong trabaho ang bagay sa iyo, anong skills ang dapat mong paghusayan, at paano ka makakapasok sa Ireland ng legal at may kasiguruhan, manatili lang at tapusin ang video na ito. Ireland in demand sectors. Ang ekonomiya ng Ireland ay patuloy na lumalago na may inaasahang 3.6% na growth rate sa 2025. Dahil dito, tumaas din ang pangangailangan sa mga pangunahing sektor tulad ng information technology, healthcare, construction, education, at financial services. Ang mga industriyang ito ay may malaking kontribusyon sa GDP ng bansa at kasalukuyang nakakaranas kakulangan sa skilled workers. Sa IT sectors, mataas ang demand para sa mga software engineers, data analysts, cybersecurity expert, at cloud computing specialists. Patuloy ang digital transformation sa Ireland kaya't kailangan-kailangan ang mga profesional na may advanced technical skills. Sa kabilang banda, ang healthcare sector ay nangangailangan ng mga nurse, doctor at healthcare technicians upang tugunan ang kakulangan sa mga hospitals, lalo na sa urban areas tulad ng Dublin. Ang construction industry ay humaharap din sa mga matinding shortage, skilled workers tulad ng carpenters, electricians, at site managers, dahilan upang maantala ang mga housing project. Bukod pa rito, ang sektor ng edukasyon ay may kakulangan sa mga guro ng STEM gaya ng math, science, at engineering. Ito ay bunsod sa mga retirement ng guro at kakulangan sa mga bagong applicants. Sa kabuuan, ang mga in-demand sector na ito ay nagbibigay ng malaking oportunidad hindi lamang sa mga Irish nationals, pati na rin sa mga dayuhang manggagawa tulad ng mga Pilipino. Dahil dito, magandang pagkakataon ito para sa mga naghahanap ng mas mataas na kita at mas maayos na kalidad na buhay sa abroad. Ilan sa mga pinaka-in-demand na trabaho sa Ireland ay ang software engineer, project manager, financial accountant, data analyst, at business analyst. Sa IT sector, ang mga software engineers ay may sahod na umaabot mula sa €50,000 hanggang sa €70,000 depende sa experience.
Bukod sa programming skills, kailangan din ng kaalaman sa cloud platforms at agile methodologies. Ang mga project managers naman ay mahalaga sa pagsiguro ng maayos na takbo ng mga business projects, lalo na sa larangan ng change management. Kinakailangan dito ang project management certifications tulad ng PMP at CAPM, pati na sa leadership at communication skills. Samantala, ang mga financial accountants ay patuloy na hinahanap sa mga kumpanya para sa financial reporting at compliance tasks. Kailangan nila ng mga qualifications tulad ng ACCA or CPA. Ang mga roles na ito ay nagbibigay ng sweldo na mula sa €45,000 hanggang sa €70,000 at mataas ang tsansa ng career progression. Dahil sa patuloy na kakulangan ng skilled workers sa Ireland, malaki ang posibilidad mapansin ng mga aplikanteng may tamang kaalaman at karanasan. Kaya't kung ikaw ay may background sa mga nabanggit na trabaho, maaari ito na ang tamang panahon upang subukan ang iyong kapalaran sa Ireland. Benefits of working in Ireland. Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit maraming dayuhan ang naaakit magtrabaho sa Ireland ay ang mataas na sahod at magandang work environment. Ang average salary para sa mga skilled workers ay mataas kumpara sa maraming bansa sa Europa, lalo na sa IT at finance sectors. Mayroon ding mandatory benefits tulad ng sick leave, holiday pay at health insurance. Bukod sa sweldo, may balanced work-life culture din sa Ireland. Karaniwan ay 35 to 40 hours lamang ang work week at mahigpit na pinapatupad ang batas laban sa overwork. Ang mga empleyado may karapatang humiling ng flexible working hours at remote work setup depende sa uri ng trabaho. Ito ay nagbibigay ng pagkakataon na magkaroon ng oras para sa pamilya or personal na interes. Para sa mga pamilya, malaking benepisyo rin ang free or subsidized education at access sa quality healthcare services. May mga tax credits din para sa mga may anak na nakatutulong upang mapagaan ang gastos sa pamumuhay. Ang pagkakaroon ng permanent residency or posibilidad ng citizenship ay bukas din sa mga long-term workers. Sa kabuuan, ang pagtatrabaho sa Ireland ay hindi lamang tungkol sa sahod, sa seguridad, benepisyo at pagkakataon para sa personal na paglago. Ito ay isa sa mga pinakamahusay na destinasyon sa Europa para sa mga Pilipinong propesyonal. Saan pwedeng maghanap ng trabaho sa Ireland? Maraming online platforms ang maaaring gamitin upang maghanap ng trabaho sa Ireland. Kabilang dito ang mga kilalang international job portals tulad ng LinkedIn, Glassdoor, Indeed at JobIE. Maaari rin gamitin ang irishjobs.ie, lokal na job site na nagpo-post ng opening mula sa maliliit na kumpanya hanggang sa malalaking multinational firms. Para naman sa mga gustong mag-apply sa public sector, maaaring bisitahin ang Public Jobs Ireland website or publicjobs.ie, kung saan makikita ang mga oportunidad sa gobyerno at iba pang ahensya. Samantala, ang mga healthcare professionals ay pwedeng mag-apply sa pamamagitan ng hse.ie IE, ang opisyal na website ng Irish Health Services Executive. Makakabuti ring i-check ang mga recruitment agencies tulad ng Morgan McKinley, CPL at Heist Recruitment na tumutulong sa job matching para sa mga foreign applicants. Marami sa mga kumpanyang ito ang nagbibigay ng visa sponsorship at guidance sa relocation process. Huwag din kalimutan i-verify mga job offers at kumpirmahin kung legit ang mga agency or employer. Laging i-check kung ito ay licensed ng Department of Migrant Workers or DMW o kung may sapat na interviews at recommendations mula sa ibang OFWs na nagtatrabaho na sa Ireland. Tips and advice sa pag-a-apply sa Ireland. Unang-una, siguraduhin updated ang iyong CV at nakaayon ito sa European format or Europass CV. Highlight ang iyong mga relevant experiences, technical skills, at certifications. Mainam na magkaroon ng professional LinkedIn profile na detalyado at may endorsement mula sa mga dati mong employer or katrabaho. Pangalawa, mag-invest sa mga online training at certifications, lalo na kung ang target mong trabaho ay nasa IT, finance, or healthcare sector. Ang Ireland ay highly skill-based country. Mas malaki ang chance mong ma-hire kung may pinatutunayang kaalaman at kakayahan ka sa isang specific field. Pangatlo, maghanda para sa virtual interviews dahil karamihan ng screening process ay online. Mag-practice ng common interview questions at tiyaking malinaw ang iyong internet connection. Ipakita rin ang iyong interes sa Ireland kung paano mo maaambag ang iyong galing sa kanilang workforce. At panghuli, maging mapanuri at maingat sa pag-apply. Piliin ang tamang kumpanya, iwasan ang mga illegal recruiters, at laging kumonsulta sa POEA or DMW sa Philippine Overseas Labor Office or POLO. Kung may alinlangan sa job offer, tandaan, mas magaan at matagumpay ang pag-abroad kung ikaw ay handang-handa at may sapat na kaalaman. At yun lamang po mga ka-Ricrod, sana'y marami kayong natutunan sa ating talakayang tungkol sa mga in-demand na trabaho sa Ireland. Sa panahon ngayon, ang oportunidad ay hindi na limitado sa sariling bayan lamang. Sa tulong ng tamang impormasyon, sapat na skills at determinasyon, pwede kang makahanap ng magandang kinabukasan sa ibang bansa. At isa ang Ireland sa pinakamagandang destinasyon para sa mga masipag at kwalipikadong Pilipino. Huwag nating sayangin ang mga pagkakataong habang malaki pa ang pangangailangan sa mga manggagawa sa Ireland. Maghanda na tayo, mag-upskill, ayusin ang ating mga dokumento at simulan na ang maghanap ng mga legit job openings. Tandaan din na ang mga tips na binibahagi natin para maiwasan ang mga scam at mapadali ang proseso ng iyong aplikasyon.